Saka na po ng unggoy.
Eh, ikaw nung ta. Kapit na ta. Doon doon ka.
Ala, nangawat na po. Ug mangga. <laughs> Ah. <laughs> Ang taga-grab, nangawat mangga. <laughs> Uy, pag hinadala kay mabulasot ka ha, wa na ko'y kuan. Wa na ko'y di, ano, magtalis akong life. Kaya, tawag daw na niya eh. Abot kamay naman niyang mangga, murag ako ba, abot kamay niya. Oh, igat. Ay. Psst. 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 Ay. Ang dagway. Pag Paghinay, paghinay. Yes. Nani bunga dam. Wow, unsa unsa unsa? <laughs> Unsa? Agoy, ikaw na po yung magurot diri.
May magpasyo ko.
Pasyo yun. Are you done, mahal ko?
Napa dito. Tanawa.
Wow, nangala na jud. Nangala na jud ko. Yes. Kay ang akong una na kita man di akong panty diri. Sige, sige. Wow, kalami ana oy. Saan man? Shh, saan man? Uy, ay ko. Saan man? Ay. La la la.
Guys, nakamig mangga guys, nakakuha pa yung jacket. Ay, lamang saba. <laughs> Kay idol niya ng jacket. Ikaw lagi pulis kang sa jacket ba? Lo, kangkuan yun, kangkuan yun.
No? Ay, sa wifi.
Sige lang, sige. <laughs> Bye, bye, di, di.
Wifi.
Oh, dito na ninibalon. Mura na kag Eskimo. Ah, kuya, <laughs> mura na kag Eskimo.
Pwede na sa winter.
Pwede na na pang Australia. No.
Canada din.
Oh, pwede pod. Oh.
Asa tong F na ni?
Finland. Daw, kasi pangalan ni La Puma. District Ice Lab. Ang logo sa La Puma. Daw, logo.
Ay, gunit ako.
Ay, sorry.
Isa mo ka eh.
Kaya giigang na kay ka, no?
Ano ba nang buton?
Lo, tama ra gyud si mo. Ah.
Suma.
Di na to na iuli eh.
Uy, uy.
<laughs>
Okay na may sukat ba?
Tanad ang kuan ang kana.
Manifesting na siya.
Ang kuan daw, ang kuan daw. Ang pangalan. La Fuma from Paris, France. No?
Sige na, sige na. Iuli na ni dito. Manatag sukat. Iya, na ba? Iya, jud kay ano ba parang kita yun. Iya, jud kay ano ba?
Yang mangga diha. Pagpahit mangga ma kay madto na ko sa taas. Ili na nato na.
Uy, uli na ni pang. Di man ni.
Kang Andre man na. No, kay Dol siya no.
Kung ano natong sukat, ang gwapo siya.
Kung dili iya ha.
Iuli na siya kay ano.
Kung dili na iya imuha na. Ha?
Uy, pag sure, uy.
Ah, imuha na kung dili iya ha.
Palit ka.
Ha?
Palit.
Ah, sige i-vlog na. Kung dili iya imuha na.
Oh, kung iya.
Oh, kana. Imuha na na.
Iya man.
<laughs> Imuha na na eh.
Sige na kay magpalit ako mangga.
Kung dili iya imuha na na.
Oo, ko ano.
Imuha na na.
Di man ni, iya man ni.
Dili ka gusto imuha na na.
Dili, kay dili man ni ako ah.
Imuha na kay na.
Iya man ni.
Bahala ka eh.
Unsa man pag ako ah?
Imuha na kay na.
<laughs> Iya man nagipalit.
Imuha na kay na.
Iya man nagipalit.
Imuha na na eh.
Iya man nagipalit.
Imuha na kay na. Sige na.
Palit.
Wala kay gamiton.
Iya man nagipalit.
Ili na ta na eh. <laughs> Imuha na na eh.
Palit ni man eh.
Imuha na kay na.
Palit ta sa.
Di na ka Imuha na na eh.
Palit ta sa iya ha. Oh. Palit ta siya.
Imuha na lagi na.
Iya man nagipalit no.
Imuha na lagi na.
Iya man nagipalit no.
Imuha na na.
Ay, oy.
Sige na eh. Ato na ko. Bye. Sige, bye.